Mukha ko yan, oh.
Ha?
Sa iba ka magtanong.
Matanda na to. Nakapagtripan na. Kuya! Kuya!
Ah.
Pwede magtanong?
Ha?
Pwede magtanong?
Ano po?
Tatanong lang ho. Baka kilala niyo yung ano, kasi sabi dito si, sa may dito raw sa Coromandel yung ano eh, nakatira yung kaibigan ko ano, yung tropa ko dati.
Ano ba pangalan?
Richard po.
Richard?
Malaki po kasi utang sa akin yun eh. Hinahanap po eh, may nakapagturo nga po na dito raw nagtatrabaho.
Parang, anong apelyido ba nun?
Nagko-contraction daw dito eh. Ha?
Anong apelyido? Parang narinig ko na yun eh.
Richard Gutierrez po.
Gutierrez.
Oo, baka kilala niyo po.
Ang artista yata yun.
Hindi, yung po ang pangalan niya ito, meron po ako dito picture eh.
Patingin niya, baka kilala ko.
Wait lang, oh, tignan ko lang ah. Hanapin ko lang po.
Baka kilala ko. Kasi parang may narinig ako bagong lipat dito, Richard.
Ito po oh.
Asan?
Yan, yan, yan.
Sigurado ka, kuya?
Oo, yun.
Para mukha ko yan eh.
Hindi, hindi, hindi mo. Ayan oh, yun, ayan yung ano. Ito.
Mukha ko yan, kuya eh.
Hindi, yun yung kaibigan ko, taga rito, yung, dito raw nangungontraction nga.
Ako yan, kuya eh. Oh.
Hindi oh, yan yung kaibigan ko.
Niloloko mo yata ako eh.
Ha?
Ako yan eh. Ay no, mukha ko yan eh.
Hindi oh, kaibigan ko nga oh, yan.
Para may pagkakautang sa yan eh, ako yan.
Ano maging ikaw yan?
Sabi yata ito eh. Sa iba ka magtanong. Mukha ko yan oh.
Ha? Ha?
Sa iba ka magtanong. Lakas ng trip mo.